Yeah, yeah.
Nasaan nga ba si Fyang? Eto na siya guys, isa-isahin natin kung saan dapat aabangan si Fyang Smith. Sa busy schedule nito, di na alam kung saan siya hahanapin. Isa si Fyang Smith na guest sa ASAP ngayong linggo, June fifteen. Makakasama ng dalaga sina A C, Janella Salvador, Julia Barretto, Angie Salvation, Loisa. At marami pang iba. Ito pa guys, Fyang Smith is the star of the newest M L B B Battle Emote. Abangan din soon si Fyang Smith bilang ambassador ng Lumi Product. At sa July, abangan nyo din siya sa Cebu, kasama ang K N L Families. At marami pang ganap guys ni Fyang Smith na dapat nating aabangan sa pagdaan ng mga araw. Bok and B C, ang beauty ng nag-iisang ibab ng taon. At guys, ito pa, pasok ang P B B Gen eleven housemates sa tag twenty-five, under twenty-five. As top one hundred official finalists. Kasama dito, si Fyang Smith, Kolette Madelo, Rain Celmar, Kai Montinola, J M Ibarra, J P, Jarren Garcia, and Kanata. Grabe talaga ang blessings, sunod-sunod, kay Fyang Smith. At ganun din, kay J M Ibarra, Fyang Let, Fyang Rain, and Kai. Lahat sila ay sikat na sikat na. Deserve na deserve nila ang lahat ng blessings.